Hello mga tangay, so for today's video ay nagluto nga kami ng adobong native na manok at nag-ihaw kami sa tabi ng dagat ng isdang tulingan at karneng baboy. First time nga rin naming tumikim ng tamilok mga tangay dito sa bahay ng aming kaibigan sa bayan ng Aborlan. Kaya naman samahan nyo kami. Andito na kami mga tangay sa Acacia Tunnel at pupunta kami ngayon ng Aborlan, Palawan para dayuhin yung aming kaibigan doon sa Barangay Tigman at doon kami magbabanding-banding mga tangay. Kaya naman, for the go. Bali ito nga yung mga kasama ko mga tangay na pupunta ng Aborlan, Palawan, si Nessie, si Shelo, si Jane at si Salibio, si Rose. Ayan siya si Palawenya Girl. Baka naman mga tangay, i-follow nyo yung kanyang Facebook page. Maraming salamat. So paalis na nga kami mga tangay, papunta na kami ulit doon sa Aborlan, Palawan. Nagpahinga lang kami saglit yan para magpicture. So ngayon tutuloy na kami sa biyahe. Nakarating na kami mga tangay sa bayan ng Aborlan, Palawan at naisipan namin dumaan muna dito sa Crispy King para kumain ng agahan dahil nagugutom na kaming apat. Yan, dito kami mga tangay kakain sa Crispy King. Murang-mura, fifty pesos lang, meron ka ng chicken, kanin at sausawan. So ayan mga tangay. Baka naman Crispy King. So ayan nga mga tangay at kakain na muna kami dito sa Crispy King dito sa bayan ng Aborlan, Palawan. So ayan, kain tayo mga tangay. Ayan na nga pala yung kaibigan ko na bumili ng aming soft drinks. So ayan, kakain muna kami mga tangay. Balitaan ko kayo mamaya. So ayun nga mga tangay, nakarating na kami dito sa bahay ng aming kaibigan dito sa Barangay Tigman, Aborlan, Palawan. Pagkarating nga namin dito mga tangay ay pumunta agad kami sa likuran at nagpaalam sa tatay niya kung pwede kaming manghingi ng manok para lutuing adobo. So di ba ang kakapal na mukha namin, dumayo pa kami to tapos manghihingi pa kami ng manok sa may bahay. So tuwang-tuwa nga silang manghuli ng manok mga tangay at sobrang bigla ko nga sa mga manok dahil malalaki yung manok nila mga tangay. So ayan nga, nakahuli na si Nessie at tuwang-tuwa siya. Ito nga yung aming kakatayin mga tangay, yung lalaking manok at hindi yung nahuli ni Nessie na manok kanina na babae, yan yung hawak-hawak niya. Yung lalaking manok yung aming kakatayin para daw yung babae ay mas dumami pa yung kanyang mga itlog at mas marami pa silang maging manok. So ayan, kakatayin na namin yan mga tangay at hindi na rin natin i-video dahil mayayari tayo kay Lolo Meta. Yun. After nga niyan mga tangay at ayan nga, na mekos-mekos na nila yung manok at natadtad na rin nila. Kaya naman imimekos-mekos na rin namin yan ngayon. Nagpadingas na nga din ito yung aming kaibigan mga tangay na dinayo <laughs> namin. Kaya naman for the go, lutuin na natin yung manok. So ayan nga mga tangay, hinugasan na namin yung manok bago natin iluluto. Mainit na nga din yung kawali mga tangay at nalagyan na rin ng mantika kaya naman nilagay na ni Jane yung bawang at minekos-mekos niya na yung bawang mga tangay. After nga niyan ay sinunod niya rin yung sibuyas na mailagay. At minekos-mekos niya na nga ulit mga tangay para naman for the go.
Nilagay na nga din ni Jane mga tangay yung karne ng manok na nanggaling dito sa farm ng family Sabalo. Sobrang dami talaga nilang manok mga tangay at nabigla talaga ako sa mga kulay ng manok. Sobrang tataba at iba-iba yung kulay. Bago lang ako nakakita ng mga manok na ganun yung kulay mga tangay. After nga mailagay ni Jane mga tangay lahat ng manok ay minekos-mekos niya na yan. At minekos-mekos niya talaga. Sobra na yan insan. Minekos-mekos mo na talaga yung manok. Sobrang ganda nga mga tangay ito sa bakuran ng family Sabalo. Tingnan nyo naman, probinsyang probinsya, napakaganda talaga dito sa kanila. Nakita ko nga ito yung manok mga tangay at gandang-ganda ako sa kulay niya. Bali ito na nga yung mga kasama ko mga tangay at yan hawak-hawak na nga ni Nessie yung manok na hindi namin nakatay. Hindi siya nagtagumpay kasi yan yung pinili niya. Kaso bawal nga ikatay dahil kailangan maparami pa yung manok. Habang nagchichismisan nga kami mga tangay dahil matagal kami hindi nagkita-kita, ito nga si Maring Jane ay nagmemekos-mekos pa rin ng karning manok. Bali native itong mga tangay kaya medyo matagal siyang maluto. Habang inaantay nga namin mga katangay na maluto yung adobong manok ay pinatikim kami ni Trisha ng tamilok. So hindi pa kami nakakatikim yan mga tangay ng tamilok. Hindi pa rin ako nakakatikim yan kaya na-curious ako kung, kung ano yung lasa. Pero sabi niya masarap daw at sarap na sarap nga siya. Kaya naman tumikim din talaga ako mga tangay.
Ay, mukha niya.
Nessie, magtikim na ako. Try lang.
Oh, sige. Ano? Tinan si ay, ano?
Lulunok lang ba?
Mm-mm. Gusto mo? Sarap, di ba? Gusto mo nguyain mo rin, okay lang.
Sarap nga.
O, di ba? O, masarap nga. O,
Masarap!
Nung natikman ko nga mga tangay yung tamilok ay sobrang sarap talaga kaya naman kumain nito yung aking mga kaibigan dahil na-curious din sila sa lasa kung totoo yung sinasabi ko na masarap. So ayan nga mga tangay, nasarapan nga din sila sa tamilok. First time namin lahat tumikim ng tamilok mga tangay. Dito lang yan kami nakatikim sa Aborlan, dito sa Tigman, Barangay Tigman. Kaya naman pinapak na ng dalawa yung natitirang tamilok. Habang inaantay nga naming maluto yung adobong manok mga tangay, pinakain nga ni Nessie mga tangay ito yung manok. Sobrang gaganda talaga nila mga tangay. Bago lang ako nakakita ng mga manok na ganyan yung kulay. Tapos ang tataba pa. Parang grabe kalilinis ng manok. Kaya naman nung lumapit sila sa akin mga tangay ay tuwang-tuwa nga ako dahil kakaiba talaga yung mga kulay nila, lalo na dun sa kulay gray. Grabe yung ano ko. Nahanga talaga ako sa manok. Parang ang sarap alagaan mga tangay tapos wag lang kakatayin. So ayan mga tangay, kung nakikita sobrang dami talaga nila. Luto na nga din to mga tangay yung niluluto ni Gina adobong manok. Kaya naman pwede nang tikman for the go. Ilagay na nga ito mga tangay sa Tupperware dahil ibabao namin ito kung saan kami pupunta mamaya na dagat. Pupunta nga kami mga tangay sa palengke at kasama ko ito yung kaibigan namin na dinayo pa namin dito sa Barangay Tigman, Aborlan, Palawan. Kasama din pala namin mga tangay ito yung dalawa naming kaibigan na magaganda. Ay, for the go! Pagkarating nga namin mga tangay ng palengke ay ito lang yung mga isdang nakalagay doon. Kaya naman bumili na kami ng tulingan na ginayat-gayat. Ito na nga mga tangay yung aking nabili, yung ginayat-gayat na dahil iihaw namin. Kasi na to sa amin mga tangay. Dumaan na nga din pala sila doon sa tindahan mga tangay para bumili ng chichirya para imukbang-mukbang namin doon sa tabi ng dagat mamaya.
Tuwang-tuwa nga to yung isa na siya nga'y nagsagot ng soft drinks. Uy, for the go! Nakabalik na nga kami mga tangay ng bahay nila kaya naman hinugasan na namin to yung isda ng tulingan para naman ihanda na namin at lagyan ng asin para sa pang-ihaw namin mamaya doon sa tabing dagat. Nakarating na nga kami mga tangay ito sa dagat kung saan kami magbabanding-banding na aking mga kaibigan. Hindi ko na nga rin mga tangay na video yung daan kung papunta kami dito.
Pagod na pagod, girl ah.
Pati yung pag-rides namin hindi ko na rin na video. Pumunta nga ako mga tangay dito sa bandang baybay at binidyo ko nga talaga yung isla, sobrang ganda. Sabi ko nga sa sarili ko sana nadala ko yung fishing rod, pero sabi ng mga tao dito, bugbog na daw dito yung isdaan nila dahil naglalambat yung mga tao dito. Pero feeling ko marami pa yung isda lalo na ganyan amihan. Labasan talaga yan ng mamaw. O kahit nasa outing ako mga tangay, yung nasa isip ko, pangingisda pa rin talaga, yung pag-fishing pa rin. Nag-set up na nga din pala sila mga tangay ng tent. At ayan na nga sila, nag-set up na yung mga person. Dito nga pala kayo matutulog mga tangay at mag-overnight. Bali natapos na nga lang i-set up mga tangay at ayan na nga yung aming tent. Apat na piraso. So ayan na nga yung mga person at tuwang-tuwa na nga sila sa mangyayari ngayong araw. Habang maaga pa nga mga tangay ay naglakad-lakad kami dito dahil sobrang haba ng isla na to mga tangay. Kaya naman naglakad-lakad talaga kami sa baybay. Pagdaan nga namin dito mga tangay ay biglang nabitter yung mga kasama ko dahil nga daw may magjowang nagdi-date. <laughs> Ay, for the go! Kung makikita nyo mga tangay, sobrang ganda talaga ng buhangin, pinong-pino. Ayan no, sobrang puti. Ganito rin yung buhangin doon sa Linapacan mga tangay sa mga isla. Tuwang-tuwa nga kami mga tangay doon sa isang kaibigan namin na taga Bulacan dahil pa nangkukuha niya yung mga magagandang bato dahil uuwi niya daw ito ng Bulacan. Yan, shout out sa'yo, Shelo Molina from Bulacan. All the way from Bulacan. Pagkabalik nga namin mga tangay sa lakad-lakad ay nagpadingas na din ito si Kenneth. Uy, Kenneth, shout out sa'yo. Napakasipag naman ito ng boyfriend ng kasama namin. Tapos ayan nga mga tangay, nagpaapoy-apoy na sila dahil dumidilim-dilim na. Ito na nga yung ginagawa ng mga person mga tangay, nag-ihaw na sila ng isdang tulingan at ng karning baboy mga tangay. Ito yung ulam namin ngayon at yung adobong manok na niluto kanina. So ayan na nga mga tangay, malapit na rin maluto yung aming iniihaw na karning baboy at tulingan na isda. Bali, gutom na rin kaming pito dito. Bali, inaantay na lang namin yan mga tangay na maluto at kakain na rin kami. So ayan mga tangay, ito na yung pagkain namin. Ayan, may soft drinks kami, tapos nakaihaw na rin kami ng isda mga tangay tsaka ng karne. So kakain na kami mga tangay. Ito yung aming pagkain. Simple lang pero sobrang saya namin dito mga tangay. Dahil mabubusog talaga kami sa pagkain. Sobrang nakakagana lahat ng ulam. So ayan, yung dalawa nga ay Kakain na rin si Nessie at saka si Shelo, yung nakakulay pink. Siyempre ako, hindi ako magpapahuling hindi makita sa camera. So ayan mga tangay, kumakain na nga kaming magkakaibigan. Bali, ayan mga tangay, kain tayo. Sarap na sarap nga kami sa pagkain mga tangay dahil sobrang simple lang. Inihaw na tulingan, inihaw na karneng baboy. Tapos ayan, may mga soft drinks kami, kanin. Tapos kinabukasan nga mga tangay, ay nagligpit din kami agad. Gusto namin matulog at ito nga yung view mga tangay, naglilibang-libang pa rin sila. Sobrang ganda dito mga tangay, kung gusto niyo puntahan, nasa Barangay Tigman lang yan ng Aborlan, Palawan. First time ko lang din dito makapunta mga tangay sa ano, barangay na to or sa isla na to mga tangay. So ayan mga tangay, hanggang dito na lang. Thank you for watching.